Pinupuri ka namin, O Diyos, Ama, Anak at Espiritu Santo. Salamat, Ama, na ibinigay mo sa amin si Jesus na iyong anak na namatay para sa aming kasalanan, iyong muling binuhay, iniakyat at iniluklok sa iyong kanan sa langit. Salamat na ibinigay mo sa amin ang iyong banal na Espiritu at sa pamamagitan niya ay ibinuhos mo ang iyong pag-ibig sa aming puso. Ama, ilagak mo at panatilihin sa aming puso ang iyong salita. Pabanalin at linisin mo ang aming puso. Salamat na ikaw, ang iyong anak at ang iyong banal na Espiritu ay nananahan sa amin. Amen.